Good morning, mga idol. Ayan na naman si Kuya Nelson, bagong ligo. Ayan, nanuklay pa. At para po tayo makabiyahe na, medyo tinanghali nga po tayo. Ayan, maglagay po tayo ng gel. Oh, naglagay pa ng gel si Kuya Nelson, oh. Talagang ipinahid pa sa ulo. Ayan na, kiniskis na sa kamay. Ayan, ipahid po natin sa ulo yan para naman po tayo ay may porma-porma naman ang buhok. Para naman po pagsakay ng pasahero ay medyo guwapings naman po tayo at hindi naman po nangangamoy pawis. Ayan na, sinuklay na sinuklay na po ni Kuya Nelson ang kanyang buhok. Wow, talaga naman po nga nagkulong pa si Kuya Nelson. Siyempre, para naman po pag tayo na sakyan sa back ride, ay medyo naman po tayo ay mabango-bango ng kaunti dyan. Ayan na, okay. Oh, inaayos na. Ayan na, ready na po tayo. At tayo po dyan ay lalarga na. Ayan, nangoros na po tayo. Para naman po tayo may panlaban sa biyahe. At yan po yung yelo natin. Huwag po natin kalilimutan yan na idaan sa tindahan. At yan po ay talagang pinapadala ni ma'am dyan sa tindahan. Ayan na. Ilakarga na po natin yan. At medyo po ay tayo tinanghali na ng biyahe. Sayang naman po yung ating kikitain. Kahit papaano ay para naman po tayo ay kumita. Ayan, buksan na po natin yung ating pintuanan para tayo makalabas na at makabiyahe na. Ayan na, yan po yung terrace namin. Paglabas mo ng pintuan, terrace na po yan. Ayan yung tricycle po natin, ayan na. Nakaalis na po yung mga tricycle natin iba kasi po ay maaga bumiyahe yung ating mga driver. Tayo naman po ay tinatanghali na kasi marami pa tayong ginagawa dito. Ayan, isakay na po natin yung yelo. At ngayon ay yan naman po tricycle na yan ay hinugasan na po natin bago tayo maligo. Ayan. Nako. At yan po, basahan pa lang yan ay ano, titiklopin muna natin. At para maganda-ganda naman po yung ating pagkakaayos dyan. At yan po ay ilalagay natin dyan sa ating toolbox. Diyan po lagayan natin din yung basahan na yan. Para naman po ay may pamunas po tayo pag narumihan yung ating upuan. Ayan na. Painitin na po natin ang makina. Tayo lumarga na. <clears throat> Okay. At tayo ay tinanghali na ng kaunti. Yung iba pong mga kasama natin dyan, oh, nagbiyahe na. Tayo na lang natitira dyan. Atin na pong tanghali si Kuya Nelson kumilos. Okay. Lalarga na po tayo at pipila na po tayo sa CBSU, dyan po sa university na araw-araw po tayong bumabiyahe. Ayan at nakarating na nga po tayo sa pilahan. Pagkarating ko nga po rito ay pagka haba-haba po ng pila. Ayan na ang mga tropa at nagdadatingan pa. Ayan naman pong Kahit mahaba pong pila niya, pag nagdatingan po yung mga jeep na galing Dasma, galing Bacoor, galing Imus, galing Trece, ayan po ay madali naman po makaalis. At dito nga po sa aming terminal na ito ay may napakalaking puno ng mangga, dalawa pong napakalaking puno ng mangga at napakarami pong bunga. At yan po ay nanlalaglag po yung mga tinatawag na bugnoy, kaya pangapangagaw po kami dyan. At sa katagalan po ay nagsawa na rin po kami sa mangga. At kaya po yung mga nahuhulog dyan ay tinatabi na lang namin at kung sino pong gustong kumain, ayan, may tatlong mangga po kami dyan pinulot. Wala pong nakikialam at sawa na. Ayan po ang tropa, nag-uusap-usap habang ayan po ang mangga natin, habang wala pa pong pasahero, habang naghihintay pa po ng pila. Ayan na, ang haba guys, abot yan doon, letter C po yan. Ang style ng pila namin yan. Ayan at nandiyan pa po tayo sa malayo. Ayan pa po yung atin. Yung stripe na may pulang yan. Okay. At yan po ay hanggang dulo. Mayroon pa pong kadugtong yan, hindi ko na lang po naipakita. Okay, at nandiyan na po ang ating pasahero. Unti-unti na pong nagdadatingan at tayo po ay sunod na pila na dyan. Ayan na. Malapit na pong puno itong sinusundan kong ito. Ayan, at pag nagdatingan po yan, puno agad yan at pati tayo ay dala na yan. Ganyan po ang buhay namin dito sa pilahan namin sa Cavite, sa CBSU. Ayan, dito pa sa university. Pag umaga po, talaga pong last hour yan. Okay. Yan po ay talagang nandyan na. May dumating na pong jeep at nagbababaan na po yung mga pasahero. Ayan, puno po agad yan. At yan ay pag napuno naman po ng lima, lima po ang sakay niyan, agad aalis na po yan at tayo na po ang kasunod na pila. Ayan ang mga idol. Ayan pong jeep na yun, pagka nagkasabay-sabay dumating dyan ay ubos po kami dyan. Okay. Ayan, puno na po si idol na kasama natin sa biyahe. Makakatakbo na rin po yan. Okay. Talagang nagdadatingan na mga idol. Okay, tatakbo na po yan. At tayo naman po ang kasunod na pila niyan. Ayan na. May sumakay na rin po agad sa atin. Talaga naman pong kulang pa po yan ng tatlo. Ayan, nagtatawag yung ating kumpare. Okay, ayan na. May dumating na naman po. Dalawa na lang po ang kulang. Ganyan po kabilis. Dalawa na lang po at aalis na rin po si Kuya Nelson. Ayan na. Okay. Ayan, may dalawa na po agad dumating.